KAHUNTERS, ito nga pala yung aking fish stunner. Ito ay yung apat na kombinasyon na wire. Isa, dalawa, tatlo, apat na wire. 4 wire kombinasyon, may apat na output. Ito, no, isa, dalawa, tatlo, apat na wire. So yan o, yan. Yan yung diagram. May apat na output. So ito nga pala yun, spark test natin, mga ka-stunner. So ito na yon. So spark test, mga stunner. Spark test. Ito. Yan o. Mga ka-stunner, oh. Ang lakas niya. Yan yung tunog niya. Oh. Yan. Yan yung lakas niya, mga KAHUNTERS. Spark niya, oh. Lutong-luto na yung ano, yung gabi. At dito sa dulo, oh, ang layo na doon. Yan. Yan yung apat ang output.
May langgam dyan, oh.
Apat na wire kombinasyon. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat na wire kombinasyon. You know, 14, 5 layer, 18, 4 layer, 23, 4 layer, 26, 3 layer. Yan. Platino type. Stainless. Saka ito, yung tanso. Hindi uminit, oh. Hindi uminit. No.
Ito madal ka na eh, dakuton kita niya.